Makibalita ho tayo mula dyan sa Bombo Radyo Philippines Weather Center, mga kabombo, dahil itong Bagyong Ineng tuluyan na rin pong lumabas ng Philippine Area of Responsibility at sa likod ho niyan, yung southwest monsoon din o hanging habagat, mga kabombo, unti-unti na pong hihina sa mga susunod na araw. Mula sa Bombo Radyo Philippines Weather Center, nariyan si Bombo Victor Liantino.
Bombo Genesis at mga kabombo at mga ka-Star Nation, narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Lumabas na nga sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Ineng na may international name na Yunyong. Dahil dito ay wala na tayong namomonitor o minomonitor na bagyo sa loob ng teritoryo ng ating bansa. At bukod dito ay wala rin tayong inaasahan na mabubuong low pressure area sa susunod na dalawang araw hanggang matapos ang linggong ito. Samantala, bahagyang umiiral pa rin itong southwest monsoon o hanging habagat. At sa mga susunod na araw ay inaasahan natin na hihina na rin ito dahil nalusaw na itong bagyong si Hana dyan ho sa may bahagi ng China na dating nagpapalakas sa naturang southwest monsoon. At batay nga sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ng sentro o itong mata ni Bagyong Ineng sa layong 1,240 east-northeast ng extreme northern Luzon. Ang lakas ng hangin na dala nito ay umaabot sa 55 kilometer per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot sa 70 kilometer per hour. Kumikilos ang bagyong si Ineng pa north-northwestward sa bilis na 20 kilometer per hour. Ngayong araw ay makararanas na lamang ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog ang probinsya ho ng Batanes, Abra, Apayao, Cagayan at Isabela dahil pa rin yan sa epekto nitong buntot ni Bagyong Ineng, habang occasional rains naman ang mararanasan sa Ilocos Region, Zambales at Bataan, epekto pa rin ng southwest monsoon. Maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog rin ang mararanasan dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, nalalabing bahagi ng Central Luzon at Cordillera Administrative Region dahil sa umiiral na southwest monsoon, habang sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa ay magkakaroon na lamang ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papahurin na may pulo-pulong mga pag-ulan o pagkidlat pagkulog dahil yan sa southwest monsoon at localized thunderstorm. Bombo Genesis.
Okay, sige. Asahan na rin siguro natin ngayong linggo, no? Yung mas magandang panahon dito sa atin, yung hindi na sunod-sunod o araw-araw na mga pag-ulan, Bombo Victor?
Yes, Bombo Genesis, sa katunayan nga, ngayong umaga ay bahagyang sumisilip na itong haring araw dito sa lungsod ng Makati at asahan natin na magtutuloy-tuloy na ito.
Hindi tulad sa mga nakalipas na araw. Sige, maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon. Manatili nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa mga susunod pang update tungkol pa rin sa lagay ng ating panahon. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Unti-unti na hong binubuksan sa trapiko yaong mga kalsadang una hong isinara matapos manalasa ang Bagyong Goring dito ho sa ating bansa. Una ho rito, ilang mga kalsada o mga road network ang hindi madaanan sa maraming bahagi ho ng ating bansa na kinabibilangan ng ilang mga kalsada dyan sa bahagi po ng Abra, Benguet, Apayao, Mountain Province, dyan po sa bahagi po ng Cordillera. Kasama rin ang ilang mga kalsada dyan sa Ilocos Sur at Ilocos Norte at dyan sa may Nueva Vizcaya at dyan sa probinsya ho ng Batangas. Habang sa ilang kalsada, isang linya lamang po sa mga ito ang maari hong daanan. Ayon sa Department of Public Works and Highways, matapos ang paglilinis at pag-aayos sa mga naturang kalsada, unti-unti nang naibabalik at binubuksan sa trapiko yaong ilang mga kalsada sa Ilocos Region at dyan sa Cagayan Valley Region. Gayunpaman, may ilang mga kalsada pa rin dyan sa Cordillera Administrative Region ang nanatiling pahirapan na buksan dahil na rin sa malawak na pinsalang inabot. Sa kasalukuyan, mga Kabombo, ka-Star Nation, batay ho sa ulat ng Department of Public Works and Highways, umaabot na sa 727,251,200 pesos yaong pinsalang iniwan ng Bagyong Goring at habagat sa mga pampublikong imprastruktura dito ho sa ating bansa. Kinabibilangan nito ng mga kalsada, mga flood control project at maging yaong mga tulay.